Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi na nga na po kukunin pa ng Phoenix Suns si Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga manlalarong sureball ng pipirma at mananatili sa Los Angeles Lakers sa susunod na season. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang 2024 NBA Draft, ay tinotoo na nga po ni Bronny James ang sinabi noon ng kanyang agent na si Rich Paul na dalawang koponan lamang nga po ang kanyang pag-workoutan at ito nga po ang Los Angeles Lakers at Phoenix Suns, since gusto nga po nito na mapapunta siya sa isang team na merong solidong plano sa kanyang future at sasakto siya sa kanilang lineup. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na silang dalawa lamang ang maaaring kumuha kay Bronny James, gayong pwede rin naman nga po siyang sungkitin ng ibang mga teams na interesado sa kanyang serbisyo. Sa madaling salita, wala pa nga po talagang kasiguraduhan kung sino ang unang team na makakakuha sa kanya. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, hindi na rin naman nga po magiging parte nito ang Phoenix Suns, gayong hindi na nga daw po makikipag-agawan pa ang Suns kay Bronny James matapos nga po nilang malaman na hindi na nga po nila makukuha si LeBron James. Well, mismong si LeBron na rin naman nga po ang nagsabi na wala na nga po sa kanyang plano na makasama ang kanyang anak na si Bronny James sa iisang team sa pagpasok nga po nito sa NBA ngayong off-season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga manlalarong sureball ng pipirma at mananatili sa Los Angeles Lakers sa susunod na season. Katulad nga po ng inasahan mga katrops, ngayong araw na nga po ginanap ang pag-introduce ng Los Angeles Lakers sa kanilang ika-29 head coach ng kanilang prangkisa na si JJ Redick. At kasabay nga po niyan ay agad na nga po niyang ibinulgar ang kanyang mga gagawing plano para sa kanilang team, kung saan sinabi nga po niya dito na ititigil na nga po niya ang kanyang podcast ngayong siya na nga po ang head coach ng Los Angeles Lakers. Nilinaw rin naman nga po nito na hindi nakialam si LeBron James sa pagkuha sa kanya ng Lakers at inulit pa nga po niya dito na hindi pa nga po siya nagiging head coach ng NBA. Sinabi rin naman nga po niya dito na wala nga daw po siyang pakialam kung ano ang mga pinagsasabi at pinambabatikos sa kanya, gayong gagawin lamang nga po niya ang kanyang trabaho para manalo ng kampyonato. Kasabay nga po mga katrops na naging press conference ng Los Angeles Lakers, ay sinabi rin naman nga po dito ni Rob Pelinka na mag-i-stick pa rin nga po sila sa kanilang young core na kinabibilangan nila Austin Reaves, Max Christie, Rui Hachimura at higit sa lahat si Jalen Hood-Schifino. Ibig sabihin, sure na nga po na pipirma na sa kanilang lineup si Max Christie sa pagpasok nga po nito sa free agency.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.